Even yung canteen area ay transform nila into classrooms para ma-accommodate yung mga estudyante natin. Yung housing na kinonvert nila bilang mga classroom. Narito tayo ngayon sa Ciudad Nuevo Elementary School and alamin natin ang, ang mga problemang kinakaharap ng mga estudyante in terms of school congestion. So normally sa isang school, ang healthy na average ng uh, isang teacher at bilang ng mga estudyante ay average nasa twenty-five to thirty students. Pero dito umaabot ng fifty to sixty students ang nasa loob ng isang classroom. And alam niyo ba na meron silang dalawang libong estudyante pero meron lang silang six classroom dito sa school na to. Today, makikita natin kung ano ba talaga yung totoong sitwasyon ng ilan sa mga estudyanteng Pilipino. Kaya tara, samahan niyo ako. So meron talaga silang anim na classrooms, tatlo rito at tatlo rin doon sa kabila. Pero dahil this school year tumaas ang bilang ng mga estudyante nila, itong kanilang area kung saan sila gumagawa ng mga program, ay kung makikita nyo, nagkaroon sila ng mga divider and kinonvert nila ito to one and two classrooms. And sa isang classroom, merong sixty students na nasa loob niyan.
Mainit po lagi, tapos pag umuulan po, nababasa din po kami.
Ang pagdagsa ng mga pamilyang nirelocate ay isa ring malaking dahilan ng paglobo ng populasyon ng mga estudyante sa Ciudad Nuevo Elementary School. Pasok pa lang kayo? Anong oras pasok nyo?
Mamaya po, ano po?
two thirty. Anong grade nyo?
Ano po? Grade pa? Grade six.
Grade six. Sino sa inyo yung nagka-classroom dun sa mga, dun sa ano, pailalim?
Ako po. Kami po. Kasi po.
Ito yung sinasabi ng estudyante na dun po sa ilalim. Ayan, so kung makikita nyo, nandyan yung teachers. And dito, nandyan yung classroom. Kantin na ginawang classroom.
Ang experience mo sa baba, napakainit po talaga. And parang pagpapawisan ka kahit ayaw mong pagpawisan, pagpapawisan ka talaga eh.
Yung typical na classroom nga, di ba? Madalas ma maingay na, mainit, di tayo makapag-focus. What more pa kaya yung ganong sitwasyon ng mga estudyante natin? Ang school congestion ay isang resulta ng kakulangan ng mga classroom sa bansa. At sa tala ng Department of Education, halos one hundred sixty-five thousand classrooms ang kulang sa Pilipinas. Yung nakikita nyong linyang ito, kasi magpapalit na ng shift yung mga bata. So ito mga papasok, tapos meron ding palabas. So inaasikaso yan ng mga teachers and meron din mga volunteers sa mga magulang from, from P T A para masiguradong safe pa rin naman yung mga bata.
Yung magiging ano po, kada teacher po, may mga, uh, yung mga hindi, wala pong klase ng gantong oras, sila po, kami po, kasama yung mga teachers na yun, mag-a-assist po. Kasi po, ang mga parents po dito is crowded po talaga, gusto nilang pumasok. So ang ginagawa po namin, Sa gate pa lang, hinaharang na namin sila na hindi sila pwede pumasok dito kasi we can never tell naman kung siya po talaga yung sundo ng bata para makasiguro po kami sa safety ng bata.
Ang pinaka-ano po namin dito, ang pinaka pinangahawakan namin, yung pag-asa, no? Pag-asa na balang araw, maaayos din to. At ang mga bata, makakaranas sila ng normal na setting ng pag-aaral. Maging ang ating mga guro, nakita naman po ninyo kung saan po nakastay ang mga guro kapag wala pong, ah, kapag tapos na ang kanilang klase at may bakante pang oras sa paggawa ng mga gawain pampaaralan, nandun po sila sa ekstrang lote. Actually, yung lote pong yon ay hindi po sa amin. Ah, humingi po kami ng permit na makapagtayo doon ng tent para pansamantala na doon po mag-i-stay ang ating mga teachers. At saka yung sacrifices po ng teachers ng Ciudad Nuevo Elementary School from ah, national funded teachers hanggang sa L S B, grabe po talaga. So kitang-kita ko ang sakripisyo nila. Sabi ko nga po, iba po ang nararanasan ng mga teachers na to, iba po ang sakripisyo nila. Dahil hindi po normal ang setting ng paaralan kumpara po sa mga teachers sa mga mas maaayos pong paaralan.
Kahit na sobrang challenge yung sitwasyon ng school, sabi nga ni ma'am kanina, di ba? Ginagawa nila ng paraan para mabigyan ng mga short-term uh, na mga solution. Pero again, kailangan pa rin natin ng more systemic fix at long-term action. Okay, so ito yung katabing uh, area nitong school ng Ciudad Nuevo. Tapos kung mapapansin nyo, meron ng mga bakal-bakal dito kasi gagawin nila itong modular type ng classroom. So kapag nangyari yon, at least uh, kahit papaano, mariremediate yung problem nila na uh, may mga nagsishifting na, na klase and meron din kasing ilang klase na hindi sila araw-araw pumapasok. Three days lang and then, and then modules lang ang nangyayari. Pero pag na-set up na ito, ang expectation is eight classrooms ang magagawa rito. So at least makakatulong yon para sa mga estudyante natin.
Nagpapasalamat po tayo sa EDCOM two na siyang nagbigay sa atin ng pagkakataon na maimbitahan para makabisita sa eskwelahan ng Ciudad Nuevo at Calubcob Elementary School na makikita sa Naic, Cavite. At para sa kaalaman ng lahat, ang EDCOM two o Second Congressional Commission on Education ay isang three-year committee na atasang mag-analisa ng mga problema ng ating Philippine education system. At naglalayon rin ito na tumulong sa pagbibigay ng mga rekomendasyon sa pagsulong ng mga polisiyang makakatulong pagdating sa education sector.
So ngayon naman, narito tayo sa Calubcob Elementary School. And kung makikita nyo, maliit lang yung school nila. Pero guess what? Kung gaano karami ang estudyante nila. Yan ay almost two thousand students. And kung mapapansin nyo, meron din sila mga classrooms dito na meron lang mga divider para mas makapag-accommodate ng mga students. And currently, meron na silang mga ginagamit na space mula sa housing. So yun yung pupuntahan natin and tignan natin uh, yung kalagayan ng mga students doon. So sabi ni ma'am, four hundred meters lang yung lakaran mula rito papunta doon.
Ito yung housing na kinonvert nila bilang mga classroom. So, naririnig niyo siguro yung mga salita ng mga estudyante. Itong mga batang to, dun sila sa kabilang area nag-aaral. Pero yung ibang estudyante, dahil nga dalawang libo sila, hindi kasya lahat doon. So itong housing na to, kinonvert para maging classroom ng mga estudyante.
Sa mga classroom na ito, nasa one is to forty-five ang ratio ng teacher at estudyante.
Hmm.
Dapat nito ay one is to twenty-five dapat.
Ah, yun po yung parang disente dahil ah, in terms of space, maliit pa rin talaga siya naman.
Oo, yun na, oo. Oo. Hmm, sobrang liit.
So ano pong nangyari dito sa ano po, pabahay talaga siya, so may nakatira dati?
Wala.
Ah, so bakante.
Bakante talaga to, bakante talaga to na ipinahiram muna pansamantala ng L G U habang wala pa talagang mapag-klasihan ang mga bata.
Hmm. Yung mga bata. Pero sa ngayon, meron naman na pong mga interventions na nangyayari.
Meron na, pero hindi pa rin namin ito maiiwan dahil hindi pa rin sapat yung apat na bagong turnover na classroom.
Ang pagdagsa ng mga nag-relocate ay isa ring itinuturong dahilan ng paglobo ng populasyon ng mga estudyante dito sa Calubcob Elementary School.
Oo, oo, nag-relocate. Yun yung naging, ah, dahilan kung bakit biglang lumaki yung enrollment. Kino-communicate nila sa amin na may mga dadating at kailangan siyempre i-accept ng school yung mga bata. Siyempre kami yung pinakamalapit. Ah, ang problema lamang, wala na nga kaming mapaglagyan. Ah, alam naman namin na gumagawa na ang ating pamahalaan, oo. Pero siyempre, alam din naman namin na hindi siya magagawa ng na, totally na napakabilis. Oo. Pero ngayon, ah, since nasimulan na sa two-story, four classroom, alam namin na sunod-sunod na yan. Ayun ang positibong pananaw na talagang magsisimula na.
At least may pag-asa naman, ma'am.
And ngayon, meron na kaming, ah, buildable space doon sa bagong site.
O ayan, ito na yung bag. Ano ba yan? Ginagawang school.
Grade six.
Anong grade? Anong grade?
Grade six. Five. Grade six saka grade five. Doon kami sa labasan, kuya.
Ah. Anong grade nyo ba?
Four. Four. Si Kuya paulit-ulit.
Sige nga. Marunong na kayo mag ano.
Oo, kuya.
Marunong na kayo mag-fraction.
Oo.
Blah. One half times one third.
Ha? Hindi pala, kuya.
<laughs> One six, one six.
Pwede pumasok yan? Pwede pumasok. Eh, pwede, pwede pumasok dyan, ya. Tuko ka pa na sticker.
Na sticker. Ba't kayo nahihingi sticker? Okay.
Kuya, ano ulit pangalan mo sa TikTok, kuya? Ano? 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 Matt, Matt, ano? <laughs> Matt Videos P J. Matt Videos, Matt P J.
J P. J P, J P. <laughs> Okay.
Bakit ito sabihin?
Oh, ayan yung ano, yung building na ginagawa para makatulong uh, para sa mga estudyante ng school ng Calubcob Elementary School.
Guys, kami mga makulit na gala.
Mistulang komportable naman sa classroom na ito ang mga bata. Ngunit ang katotohanan, nagsisiksikan sa isang maliit na lamesa ang kada anim na estudyante.
Paano yan? Masikip pag nagsusulat kayo? Paano?
So ito yung example ng classroom na kung saan umaabot ng one is to sixty and meron pang absent yan.
Ang kalidad na edukasyon ay nangangailangan ng kalidad na infrastruktura. Bagamat malayo na, ngunit malayo pa, patunay ang Ciudad Nuevo at Calubcob Elementary School na sa pagtutulungan ng bawat isa, makakayanan natin na magbigay ng suporta sa tawag ng ating mga guro at estudyante. Maayos at sapat na silid-aralan, yan ang nais ng mga taga-Naic. Umaasa at nangangarap na balang araw, wala ng guro at estudyanteng magtsatsaga sa isang silid-siksikan.